Yan, so ilalagay na natin ito mga boss. Kakalasin na natin tong crankcase. Kasi dito natin ilagay sa loob itong primary bearing clutch. Yan. So, kalasin na natin. Kung tatanggalin yung kanyang kick. Tanggal. Ito gawin mo. Yan. Sabi, pukpok. Oo. Yan. Sabay. Hila. Dahan-dahan lang. Yan. Yun. Diba? Tapos natin. Taas. Kailangan natin tatanggalin ito pala. Ayan, sinatanggalan natin mga boss yung kanyang crankcase. Oops. So next natin, ito. Dito sa loob nito, nandito yan. Yung tatanggalin natin. Ito, so tanggalin natin to. Ayan. So okay pa yung kanyang no, clutch. Ayan. Okay pa. Palitan natin dito is ito. Ayan o. Ayan.
So ito yung papalitan natin. Ito. Ayan o. Ito. One way clutch. Kasi sira na. Ayan. Diba? Tanggalin natin to. Ayan. So ilalagay na natin yung uh, one way bearing, no? Yan sa primary sa primary clutch. Ayan, so ito yun. So bago mo ilagay ito, ito muna, panggitna. Ayan. So nasa ibabaw yung makikita mo yung spline. Sa ibabaw yan. So ito may ilalagay sa loob. Ayan. Ayan. Tapos, ganyan ang paglalagay nito. Ayan. Yun. Diba? Yun. Ayan o. So, Fury ito mga boss. Yan. Ganyan lang paglalagay. Salpak natin dyan.